Iniwan mo ako, ang matay luha. At ang aking puso'y iyong sinugatan. Di ko akalain ang tamis ng iyong sumpang binitawan. Ikaw pala taking ay isang salawahan. Oo't matatawag mo akong isang baliw. Nang dahil sa pag-aantay ko at pananalangin. Ngunit ang tapat daw na pagsinta, Michael, ipinagpapakasakit ang tunay na damdam. Ewan ko ba kung bakit sa tuwi-tuwi na. Ang kagandahan mo, Kuya Uloy, ay lagi kong alaala. Ang sandaling hindi ka makita, ang lahat sa akin ay walang halaga. At ang isa ko pang pangambang malabis, baka ikaw paring Milo ay mayroon ng ibang pusong iniibig. At kung magkakagano'y, ano ang masasapit ng pusong sugatan, kundi ang tumangis.
Kita siya gusto.
Nang makilala kay, gusto kong sisihin.
Ay, tumula-tula, hindi mapigil ngayon.
Pati na ang bathalang lumikha sa atin. Nang masalubong ka sa aking landasin, bilanggo na ako sa laya at turing. At kung sakali namang ikaw, Noel, ay meron ng ibang kasintahan, hindi kita masisisi sa maganda kang lalaki at may pinag-aralan. Ngunit ang tanging hiling ko lamang ay limasan mo ako ng iyong sa magandang larawan na aariin kong isang malaking kayamanan.